Magandang hapon! Narito ang pinakahuling ulat ukol sa lagay ng panahon ngayong araw ng Linggo, ikalabintatlo ng Hulyo. Sa ating pinakahuling satellite image, makikita na patuloy ang epekto ng southwest monsoon o habagat sa malaking bahagi ng bansa. Inaasahan natin na magdadala ito ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa kanlurang bahagi ng Visayas tulad ng Western Visayas, gayon din sa Zamboanga Peninsula, B A R M M, at ilang bahagi ng Luzon gaya ng Zambales, Bataan, Cavite, Occidental Mindoro, Romblon, at Palawan. Partikular sa Palawan, may posibilidad ng panakanakang malalakas na pag-ulan. Samantala, sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, mas maaliwalas na panahon ang inaasahan bagamat posible pa rin ang mga panandaliang pag-ulan o localized thunderstorms sa hapon o gabi. Sa kasalukuyan, wala pang binabantayang bagyo o low-pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, may mga namumuong ulap sa silangang bahagi ng Mindanao na patuloy na minomonitor. Bukas, inaasahang magiging maulap ang panahon sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon, at posible pa rin ang mga pag-ulan dulot ng habagat, partikular sa Palawan. Sa ibang bahagi ng Luzon kabilang ang Metro Manila, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ang inaasahan at may tsansa ng mga localized thunderstorms. Sa Visayas at Mindanao, magiging maulan pa rin sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, at B A R M M. Sa ibang bahagi ng rehiyon, partly cloudy to cloudy skies na may tsansa pa rin ng localized thunderstorms ang inaasahan. Wala ring nakataas na gale warning, kaya ligtas pa ang ating karagatan sa ngayon. Para sa tatlong araw na weather outlook, sa Baguio City, inaasahan ang maaliwalas na panahon mula Martes hanggang Miyerkules na may posibilidad ng thunderstorm. Pagsapit ng Huwebes, inaasahan ang mas malawakang pag-ulan sa Northern Luzon, sa Metro Manila, Legazpi City, at iba pang bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region at Mimaropa, maulap na kalangitan at mga pag-ulan ang inaasahan hanggang Huwebes. Mas malakas ang tsansa ng pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Southern at Central Luzon. Sa Visayas, partikular sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban, maulang panahon ang inaasahan mula Martes hanggang Huwebes, at posibleng mas malalakas ang buhos ng ulan sa kanlurang bahagi ng rehiyon sa kalagitnaan ng linggo. Sa Mindanao, sa mga lugar tulad ng Metro Davao, Cagayan de Oro, at Zamboanga, asahan ang maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat mula Martes hanggang Huwebes. Ang araw ay lulubog mamayang dapit hapon at sisikat muli bukas ng umaga. Mag-ingat po tayong lahat. Muli, maraming salamat at manatiling nakaantabay sa mga susunod na update ng PAGASA.